Mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Okay lang ba kayo dyan? <laughs> Dito ka nga pala kami ni Missus ha. Ano, papunta sa bangka mga idol. Oh, taytayan, pahibas na mga idol oh. Hmm? Lubog pala yung tubig mga idol. May nagtatanong sa ano kung ano daw yung lubog. Ibig sabihin yung lubog mga idol is malabo. Malabo yung tubig. Kaya sa Bisaya, lubog. Mm. Galing pala kami sa ano mga idol, sa Buhiko. Sa amin dito ba, Buhiko. Nagbayad kami, kuryente ba? Nagbayad kami ng kuryente. Buhiko kung tawagin dito mga idolins sa amin. Kaya nagbayad kami ni Missus, diretso na lang kami dito sa bangka. Kumustahin namin yung bangka. Then, i-change oil ko na lang mga idol kung matanggal ko yung makina ngayon. Ano? Ha? Oy, maraming salamat nga pala kay Ate Mary.
Mm.
Ate Mary, Kuya Re, salamat sa ano, sa blessing.
Thank you, te.
Nagpadala kasi si Ate Mary kahapon. Di ako nag-vlog kahapon kasi. No? Ngayon lang.
Oh.
Salamat eh sa padala mo para sa mga bata. Thank you talaga te ha. Kuya Re, salamat.
Uh, bili ako, te, ng mga damit ng mga bata, mga gamit.
Mm. Binili niya ng mga gamit eh.
Oo.
Thank you Ate Mary. Shoutout sa inyong lahat, no? Kay Seron. Seron.
Oh, pero Sis Det.
Lamdet. Ate Cecilin. Uy.
Sis U A. <laughs>
Uh, ayan, sama ko si Missus ngayon mga idol. Mag ano lang naman. Mag ano kami dito, magtanggal ng makina. Subukan ko kung hindi ba yan kinain ng kalawang. Ano? Kay Kuya Eric Incabo, Ate Wina.
Ito, shout out.
Mm-hmm. Ate Jocelyn. Te. Baligya na imong crabs. Dito ko sa bahay. Dito na kami sa kubo nilang Manong Kaloy.
Ano ito, ano?
Wala na. Laging walang tao kasi nasa bukid na silang Manong Kaloy mga idol. Nag ano, ayun oh. Parang may basa na yung bangka mga idol. Mutama ka diri ma. Shoutout din sa may-ari ng bangka. Eh sabi niya amin naman daw to. Pero salamat pa rin ako sa iyo Ma'am Clarice Margaha. Salamat dito. Gusto ko sana siyang i ano, ilagay dun sa itaas ba. No? Dun para pa ano siya mga idol ba, parang ibilad mo na sa ar- araw. Kasi ilang taon na to dito mga idol na laging nakababad sa tubig. No, maano yan, yung kasko niya ba masisira. Ito na oh, lumang luma na siya kung tingnan mga idol. Oh. Ayan yung bangka oh. And thank you dito Ma'am Clarice.
Ah, gasiga pa na na ah.
Hmm. Kay Kuya Mar, kuya. Ingat ka dyan sa Arizona. Ang akong maguwang sa Hawaii. Agay. Musta kayo? Na, i-vlog ko na lang ngayon kasi kakatapos lang nila mag-vlog. Kumain sila ng... Basta, abangan nyo lang yung mga upload nila mga idol ha, sa mga master.
Hmm.
Kaya nagamit ko ngayon ang camera. I... I-off ko na muna.
Hmm.
Tanggalin ko muna yung ano. Ah, basta, yun na yun. Teka lang.
Ah, yan mga idol, punta natin si Idol Ramjo. Ang bana kong gwapo kaadyo.
Ang daming tubig mga idol. Kasi malakas yung ulan daw kagabi dito, sabi ni Dan. Ay, kita ko mabi.
Mm.
Daming tubig. Kailangan ko munang bawasan to. Hmm.
Mm.
You know, daming tubig. May isda na dito nakatira. <laughs> Ayan. Ayan, ang gagawin. Ay, ikaw ang mag-video sa akin, ma. Diyan ka lang ba, ma?
Adi ko masaka.
Among di na madaot ng bangka. Kaya wa man na nagluto sa tubig. Madaot. Ah, anak lang ba? I-video lang ko. Sandali lang. Ayan. Ah, kukunan ko muna ng tubig bago ko siya tanggalin yung makina mga idol.
Mm.
Sa ulan to. Ulan, tubig ulan.
Mm.
Yeah.
Ay, dami palang tubig.
Dami oh. Ewan ko kung matanggal ko pa tong makina mga idol. Matagal ko na kasi itong hindi natanggal. Baka kinain na yung bolt ba? Yung mga bolt sa ano makina, baka kinain na ng kalawang. Subukan ko lang ngayon, no? Tsaka i-change oil ko siya.
Mm.
May, may change oil naman ako dyan. Matagal na yan, kalahati. Natira yan sa nung nag-change oil ako sa makina. Ah, sa rider ba, no? Sa motor ko ba mga idol?
Mm. Ayan pang.
Kinalawang na din pati mga ano ko, oh, tools. Dito lang oh. Sin ipinasok ko dito sa plastic ba mga idol?
Mm. Hala.
Kinalawang siya. <laughs> Dito ko kayo nilagay. Yung mga putol-putol, magtataka kayo.
Mm.
Ito yung ano mga idol, eh, pangkuot doon ba? Di kasi matanggal yun pagka ano, kalawang siya mga idol. Pabayaan ko mga idol. Lagi na lang vlog ng vlog tapos hindi ko siya inano ba, hinalagaan talaga no. Kasi alam niyo naman, lagi akong araw-araw kami nag-upload, ganun. Hindi lang kami maka-upload noon ng straight kasi masama ang katawan, ganun ba?
Mm.
Subukan ko lang tong tanggalin, mga idol. Yun, sana matanggal to dito. Oh. Ipakita sa mga idol. Hmm.
Ay, ga. Tayo naman.
Ah, ito muna tanggalin eh, yung ihi niya. Hmm, tingnan niyo mga idol, oh, kalawang na oh. Eh, maluwag siya ma. Nakain na ng ano kasi. Na?
Ay, ay.
Wala na.
Di na, di na mamatanggal.
Bibila natin to ng ano ma. Bago. Ano kaya numero nito no?
Dal ara na.
Okay, wala naman to. three C? Kay. Ito kaya. Oh, maluwag din oh. Ano ba yan?
Ay, wala mang. Wala tayong gamit pang tanggal na.
Kana di na di na ma oh.
Hindi na to. Kinalawang siya, oh. Hmm?
Kana.
Ko, init dito eh. Bilhan na lang natin to ng ano ma, bago. Kaso hapon na, no? Mga bata doon sa school.
Mm, balik na lang ta.
Mga bata sa school mga idol, eh walang mag ano, kukuha eh.
Balik ugma.
Ano pala eh. Mm.
Hmm, kana di pa.
Vice grip na lang ni ma. Mm. Hindi man siya musulod. Ah! Isa dito yung pangtanggal ko dito eh. Na lumuwag na siya.
Hmm.
Hmm. Hmm, lumuwag siya.
Hmm.
Maluwag na mga idol. Hindi siya kasya. Hmm. Masisira yung thread niya pag pinilit ko.
Ano ka pang? Ah, kay paak naman no, agi kao naman sa kuan no.
Hmm, kalawang. Ay, nako. Teka lang mga idol. Parang hindi ko matanggal siya ngayon. Kasi bibili ako ng mga bago nito. Oh. Dito ba?
Hmm, dala na pang.
Yung gawin ko lang sample. Eh, pinasok ko siya dito. Ganun. Mga idol, oh. Tapos, pinasok ko dito.
Mm.
Ganyan, sa plastic. Tapos, ginaganon-ganon ko. Lang, kinupi ko talaga ba? Pinasukan pa rin ng ano, no? Kalawang, no?
Mm.
Pero ito hindi. Hmm. Ayan, oh.
Stainless.
Hmm, ito hindi, oh. Sige lang. Teka na lang. Mamaya lang ulit, mga idol.
Mm.
Ah. Ah, magkamangimasa, madam.
Di na masa dong.
Uy. So, ayan na nga mga idol. Bali, may ano ako sa inyo. Nang, ang problema doon pala, mga idol, na ang yung nut niya ba, nut, kundi yabi to. May, yung ulo-ulo niya, na ano siya, na, <sighs> na pudpud, sa kalaw, kalawang mga idol ba, bumilog.
Ang ulo-ulo.
Doon pa sa ano mga idol, doon sa medyo ma sikip na part, di makita. <laughs> Tawa siya na sinabi kong masikip na part mga idol.
Ang ulo-ulo na masik sa may masikip. <laughs>
<laughs> Hindi. Ano, kahit bi kahit bibilhan ko siya ng, pahinga muna ako mga be, kuya eh. Kahit bibilhan ko pa siya ng ano mga idol, tawag dito, yung bagong yabi kung tawagin. Yun bang numero thirteen, twelve, fourteen, ganon. Kahit bibilhan ko pa siya, hindi, kailangan siyang lagariin siguro. Tapos, dapat ano, sa marunong talaga. Pastilan, no? Hindi lang ako nag-video kasi napakainit doon, misis ba?
Yung nut niya ba mga idol, kumbaga may square yon, yung square niya nasira yon. Kinain ng kalawang. Ano ba yan? Oy, hindi ko matsinsul yung bangka, hindi ko din matanggal yung makina. Pero magamit naman naman yun namin mga idol, kaso nga hindi nga ilang ilang buwan na siyang hindi ako nakapag-change oil niyan.
Hindi ma-change ulit.
Siguro mga three months na. Mga idol, three months na mang.
Mm.
three months na o five months.
Iwan ko.
O nasa ganyan lang mga idol. Dapat kasi monthly yan ano.
Mm.
Pabayaan ko kasi mga idol. Paano ba yan?
Itong medyas ba?
Ano? Dalawa ni Missus Dre, parang nag-date lang kami mga idol.
Mm.
Pagkatapos nito, diretso na kami doon sa may, sa eskwelahan, sa school, sa mga bata, o kunin. Layo kasi yung paaralan sa unahan pa sa Zamora mga idol, sa bahay lang Master Ramil. Doon. Ay, bali mga idol, may sasabihin lang ako mga idol, no. Ah, about sa sahod sa mga kasama ko ba, no? Kasi may nag ano to mga idol eh, may mga ah, siyempre hindi lang sa bashers ko diyan, kaya gusto ko din ipaalam pala to mga idol sa inyo, sa mga solid, no, nanonood dito, na nanonood doon. Ay vlog ko man sana to mga idol, doon ko i-upload, no, sa RamjovlogOfficial about sa sahod ba, kasi siyempre kita nyo naman hindi nyo na ako makikita doon, no. Tapos kumbaga apat pa rin kami pero hindi na ako nagpapakita doon, no. May nagsasabi malaki pa rin doon sa akin, mga ganun ba. Ah, gusto ko din malaman to sa mga solid, no, about sa sahod sa mga kasama natin doon sa kabila, no, sa main channel natin. Ah, kasi alam niyo naman, no, para baka sabihin niyo ba nagpakatawhay lang ko, I mean nagpaka ano lang ako ba, no. Ang sa kinatawagan naman kanang nagpaharuhay.
Mm.
Yun bang walang ginagawa pero sumasahod pa rin.
Mm.
Una, una sa lahat mga idol, may sahod pa rin ako doon, no. Bilang ano ba mga idol, bilang isa sa naging nag-build sa channel na yon at editor nila. Hindi man pwede nga mag-edit na lang tayo doon mga idol na, di ba? Hindi lalaanan natin yan ng ano, ng oras din. Siyempre, ah, nagtira ako mga idol para sa akin, no? Pero hindi na katulad nung dati. Ah, gusto ko linawin dito sa sahod ni Ramel. Ang sa kay Ramel mga idol, kung ano man yung dati na andun pa ako, ganun pa rin yung sahod niya yun mga idol, no? Ganun pa rin. Kay Dan, ganun pa rin. Bali, siyempre, andun na nga si Tata mga idol, si ay, Master Tata. Ay, yung sahod ni Master Tata mga idol is doon po yun kinuha sa pwesto ko mga idol. Doon yun kinuha sa pwesto ko. Din nagtira lang ako din mga idol ng para sa, sa kanilang editor, tagagawa ng thumbnail, tagagawa ng title, tsaka isa sa nag-build sa channel na yan mga idol. Yun. Pero yung sahod ko dati na ganon, gumano na siya mga idol.
At napag-usapan naman po namin yun, uh, okay naman po sila, no? Kasi mag-okay talaga sila kasi wala naman nabawas sa kanila ni Master Ramel, wala naman, tsaka kay Dan, wala po, no? Nag-base pa rin kami sa views. Tsaka yung sa ano ko, sa side ko na sahod noon, kumbaga binigay ko yung kay Tata yung iba doon. Nagtira lang ako para sa yun, sa nasabi ko. Siyempre hindi pwedeng walang sahod yung taga-edit nila mga idol. Mayroon talaga yan. Ano? Yun lang mga idol. Gusto ko lang din to ma-aware, aware, aware tawag ka naman sa mga solid, no?
Mm.
Wala pong, siyempre ano nyo, si Ramel, di ba? Kasi alam nyo naman, siya yung bida dyan. Kung wala siya, walang RamjovlogOfficial. Uh, sa sinasabi nyo na. Kaya nga, ano, sinabi ko ngayon, no? Kasi baka masaktan kayo ba, no? Makasabi kayo na si Ramel ang ano da, si Dan ang naan nandyan, tapos ganyan ba, no? Wala. Yung sahod ko mga idol, yon yung doon ko kinuha yung sa, sa sahod ni Tata mga idol. Wala pong nabawas sa kay Ramel at saka kay Dan, wala po. Okay? Nagtira lang ako para sa bilang editor mga idol, tsaka isa sa nag-build sa channel. Okay? So yan lang mga idol. At uh, hanggang dito lang siguro muna to. Wala kami magagawa ni Missus ngayon mga idol. Kasi yun na nga, may nasira. Kukontak siguro sa ako ng isang tao para yung may alam dyan ba paano yan tanggalin. No, kukontak lang ako para ma-change oil ko yan. Tsaka bibilhan ko na lang siya ng bagong mga bolt. Ganun na lang siguro mama, no.
Mm.
Hmm. Ulitin ko, maraming salamat kay Ate Mary. Ate, salamat talaga sa blessing mo ate.
Mm. Thank you, te. Kuya Ray.
Salamat kayo. Thank you talaga marami te. I love you te. Kuya Ray.
Mm.
Hmm. Bye-bye. Silent viewers, salamat po. Sa tapos na video na to mga idol. Sa next video na lang tayo mag-shoutout mga idol, no? Ha, kasi tatapusin ko na tong video na to kay baka hindi ko na to magamit ang camera pag uwi ko, baka mag-vlog yung mga master niyo mga idol, no? O, sige, sige, sige. Bye-bye mga idol, hanggang dito lang muna to.
Bye.
Bye-bye day mo. Nagbye-bye.
Bye-bye mga idol.
Nagbabay, nagpapalay ka rin.
Oh. <laughs>
Yeah. Wala ra ba tao diri ma?
Oh, ay lain na.
Ha? Walang tao dito idol, pero ma mabuksan ko man yan.
<laughs>
<laughs> Sige mga idol, joke lang po yun.